Ayan. Good morning. Pa tayo nanunuklay. Medyo late na akong lumabas dito sa kusina. Pero kanina pa ako gising, mga 1:30. 2:30. Medyo maganda-ganda ang tulog ko dito, mga lalabs, kasi hindi ako nagigising dito ng ano, 11:30. Sa Manila kasi 11:30, 12:30. So nagigising na ako dito. Medyo maganda kasi pag higa ko siya sa hapon, mga alas 2, alauna y media. Yan, ang gising ko dito. Madaling araw. Kaya medyo mahaba-haba yung ano, mahaba-haba yung tulog. Hindi ako makapagluto ng ano, hindi ako makapagluto na maaga katulad doon sa bahay kasi takot akong buksan yung tangki nila. Ayoko naman magsiga ng kahoy. Happy weekend, Saturday na, uy. Dumating kami dito is Wednesday. 3 days na namin. Monday pa ang uwi namin ni Sid. Kaya nag enjoy pa si Sid. Hinahayaan ko siyang mag-enjoy dito. Tsaka dito na obliga akong ano, kasi nandito na lang sa paligid, kalamansi juice. Naobliga akong ipagawa si Sid. Tapos andito na maraming avocado. Pinagbe-blend ko siya. Papaya, ayan. Kaya i-enjoy niya muna dito yung bakasyon. Monday uwi na kami kasi bukas Sunday mag-ano kami. Mag-swimming muna daw kami. Kasi birthday ng pinsan ko kahapon, 23. So wala nang handa. Bali bukas swimming. Kaya enjoy, enjoy na din muna dito. Siguro balik ko dito mga August na naman. Kasi maraming prutas dito na malayo pang ano. Malayo pa. Ngayon, ang iuwi ko ngayon sa Manila, mga lalabs, is ipiprepare ko na mamaya. Mag-uuwi ako ng langka. Langka gagawin ko na. Kasi yung mga langka dito, ang dami sanang bunga, kaya lang nasisira siya. Nag-iitim. Parang doon din sa Bicol. Yung gagawin ko, agapan ko yung mga hindi pa nasisira. Himayin ko siya. Ilagay ko lang siya sa ref. Tapos sa Monday. Kasi bukas hindi ko na magagawa yan. Baka gabi na kami makauwi. Tapos uwi din kami ng maaga ng Lunes.
Mag-uwi din ako ng gabi. Marami dito ang gabi sa ano, sa kapitbahay. Masarap pati ng gabi dito kaya mag-uuwi ako sa Manila. Iuwi ko na kasi pinagdadala ko ng bigas. Ayoko magdala ng bigas. Marami kaming bigas. Saka mabigat ang bigas eh. Marami kaming bigas galing Bicol. Kaya dadalahin ko mga gulay-gulay. Ayan. Kasi gusto ko talaga gulay. Kape na kayo, mga lalabs. Kape na kayo.